Nakuha ni Panky kung saan galing. Kasi pinatong niya sa ano, sa paa ko. Tinidor at kutsara yan eh. Oh, itong isa na to. Oh. Kakalatin lang to ni Panky eh. <laughs> Ang galing ni Panky ah. <laughs> Ala. Nananakit na yan. <laughs> Nananakit na yung paa ko, piste. Matusok ka, ke. Oh, kawawa. <laughs> Nag-aaway na. <laughs> Nag-aaway na. <laughs> Ay, pagod na yung paa ko. Lagot ka ni ano, Zoro. Ang, ang lungay, oh. Sus. Oh. <laughs> Kiki. Ano? Ipapulis na ka, Ki. <laughs> Gusto ka pulis? Ha? Ikaw, Zoro? Huwag to. Kasi ano to eh. Baka mamaya matusok kayo nito eh. Bawal to. Bawal. Bawal lagi. Ito, makulit talaga to. Kulit. <laughs> So.
Hindi.
<laughs> Hindi mahuli. Hindi mahuli. <laughs> Ay, nagigigil ako sa Panky. I love you, ke. Naghahanap na naman yan ng ano. Oh, tingnan mo, oh. <laughs> Halika, duyan ka muna, aray ko. Duyan. Naipit na yung itlog mo.
<laughs> La la li la la la. Hmm, panky ka. Good morning, Panky. Good morning, Visoro. Good morning. Good morning ulit sa inyo. Panky, saan ka punta, Panky? Kita mo, ayan na naman, oh. Panky, ano ba yan, Ke? Naghati na. Pinaghatian na yung tissue galing doon sa kwarto ni Ronel, oh. Uy! Kakalati lang tong mga to, eh. Ito talaga si Panky. Yeah, naong, oh. Hmm. Hati. Sige. Kalat.
Yan na, yan na.
Ito talaga, tirador talaga to sa mga kalat eh. Panky, tirador. Ah. Kawawa naman yung isa. Inalisan ng ano. Kawawa si Soro, inalisan ni Panky ng ikakalatin. Oh. Oh, oh, ang nong, oh. Oh, oh, ang nong, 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 nong. Walisin yan, ke. Panky. Ke. Yeah. <laughs> Tirador ka ng kalat, ha. Panky! Wala na. Upo na. Dahil tapos na magkalat. Pasok kayo doon. Pinapakain tuloy kayo eh. Dito. Panky Soro. Pasok. Ay, nako.